Okay, sige na, kain na kayo. Ah, Venus, sige na, sumama sila. Kain na kayo. <laughs> Daming pagkain.
You heard the birthday boy. It's time to eat. Kain na tayo. Help yourselves. Huwag kayong mahiya. Get some food.
Ano?
Ako, Daddy, paano yan? Nakita na nila si Tita Grace, oh.
Wala na tayong magagawa. Andito na tayo. So, act as normal as you can. Grace, act as human as you can, ha? Basta ngiti ka lang. Yan. Yan, ganyan lang, ha?
Smile ka lang.
Ka lang, ha? Okay. <clears throat>
Naku, pasensya ka na. Dapat ibibigay ko lang yung bag eh.
Okay lang yan. Tapos na yan, eh.
Napunta tuloy ako dito.
Okay lang, kumain na tayo.
Ha?
Smile lang.
Okay, okay.
Ano pinagbubulungan niyo dyan tatlo?
Ah, uh, wala man, tinatanong ko lang si Grace kung, uh, kung ano, yeah, anong gusto niyang kainin.
Mm-hmm.
Mm, maraming pagkain kasi. Baka gutom na siya. Sige, kain tayo. Dito na tayo. So, ma, baka gutom na kayo. Hmm?
Oh. By the way, how are you related nga to Catherine? Kasi pagkamukha kayo para kay twins.
Ah, uh, pinsan niya. O, um, kamag-anak sila sa ina.
Oh.
O, kasi ang uh, nanay nila, kapatid.
Oh.
It's a long story, huwag niyo nang aalamin.
Ano nga po ang buong pangalan niyo, Ma'am Grace?
Ah, uh, Grace before meal.
Before, before me. Before meal. B, B, ganito yan. Uh, Grace before meal.
Eh, bakit po hindi ko kayo nakita nung libing ni Ma'am Catherine?
And, and to, to most of the weddings, yung multiple weddings nila, walang, wala ka doon. At saka naalala ko na, walang kapatid ang mother ni Catherine.
Ah, uh, meron ho. Meron. Um, pero hindi, nag-abroad ho sila. Kaya hindi niyo ho sila nakikita sa gatherings natin.
Oh.
Matagal na raw yan sa abroad.
Dumalaw na kaya siya kay Ma'am Catherine?
May asawa na kaya siya?
Ganda ng balat. Ano kaya skincare niyan? So, where are you from?
Um, sa N C...
Si, si. Si, senora! Yan, uh, taga Spain siya. Espanya. Yeah, galing siya ng Spain. Si, si, senora. Si. Si. <laughs> Spanish siya, di ba?
Eh, bakit naman napupuna ko, anak? Ikaw ang sumasagot para kay Grace.
Oo nga naman, Carlos. Why don't you let your balikbayan friend speak? So, how long are you staying here? May bahay ka ba dito? Saan ka ba nakatira? Hmm?
Bakit hindi ka makapagsalita ngayon? Salita ka, okay lang.
Ah, tinatanong mo ako kung hanggang kailan ako dito, hanggang pwede ako dito, at kung saan ako nakatira, dito muna ako titira.